Porket birthday, yun yung pinili nyo.
Yan yan sa baba niya.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nakakalokang live ni Ivy Lacsina. Ayan, pakinggan nyo yung video na porke my birthday, yan ang pinili nyo. At yan nga, ang duda ng mga fans ni Jema Galanza na si Jema yung pinag-uusapan nila. At kasi nga, player of the game si Jema that day. Kaya yun na nga, nagalit na ang mga fans ni Jema Galanza at makikita din natin sa mga mata or sa expression ni Ivy Lacsina na hindi niya na napigilan ang sinabi ng isa nilang kaibigan ni Deanna Wong. At ito na nga, nakakaloka, nadamay na si Deanna Wong. Akala nila si Deanna Wong yung nagsasalita na minamarites nila si Jema Galanza. Eh talaga naman deserve ni Jema ang player of the game. Eh, ang galing naman kasi ni Jema. Ba't tahol na tahol pa ang mga kaibigan ni Ivy Lacsina at ni Deanna Wong. Yun pala, huling-huli sila na pinag-uusapan pala nila si Jema Galanza. Kaya abangan natin kung ano ang explanation dyan ni Ivy Lacsina. Kung ano na ng mga alibay ang sasabihin na hindi si Jema yan. Kaya yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!